Hello mga Lods, good morning. Ito nga pala ay ano tayo ng nyog, magbubunot. Ayan. Siyempre pagkatapos magbunot, linisin natin yan para walang kalat. Tapos ito ay dadalhin ko na sa loob para biyakin. Tignan nyo kung paano magbiyak yung expert. Ayan. Taga, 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 taga. Biyak. Kunin yung sabaw. Tapos nasira. Uga. Inumin natin yung sabaw, uy, sa tamis. Pati yung tubuan. Paborito namin yan. Nag-aagawan kami niyan nung bata pa kami. Kapag may kokopra. Yan, pati sabaw. Lalo na yung parang ano pa, parang kulay green. Manamis-namis yung sabaw nun eh. Siyempre, ayan. Kakayurin na natin. Para ano naman. Para mabilis. Kapag nakayod na, siyempre, aanuhin natin yan. Igagata. Tignan niyo yung panggata ko. Yan. Kuha lang kayo ng ano, yung sa tawag dito. Yung pajama. Itali lang yun para gawing ano, pangpiga. Maganda yun guys. Siyempre, maghugas tayo ng kawali. Diyan natin lulutuin. Linisin muna natin ng mabuti. Parang hindi ko yata nalinisan kanina pagkatapos ah. Mukhang nandun pa sa baba ah. Ito na yung gata. Kalahating kasirola. Siyempre, maglilingas tayo ng apoy. Yan. Ayan na, mainit na yung kawali. Pwede na ilagay yung gata. Yun, lapit na maluto. Kumukulo, kulo, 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 kulo na. Muntik na masunog.
Yan, malapit na maluto.
Ayan. Medyo ma-brown na siya.
Kumukula-kula na mga lods.
Malapit na yan.
Siyempre, habang hindi pa luto, magsaing muna tayo.
Hindi sayang yung oras. Ayan, malapit na maluto.
Yan, malapit na. Kunti na lang, makakain na, makakain na.
Nauna pa naluto yung ano, yung kanin.